Hello, magandang gabi sa inyong lahat. So, wala pang magandang video si Donski, no? Tsaka si Kuya Red. Yung video ni Donski na panood ko, alam mo yon, yung magdadrama na may nakita daw na armado, tapos biglang tatakbo kunyari. Tapos, no man's land, isang oras na na motor ng motor. <laughs> Ah, lakad-lakad, tapos, di ba? Parang inuuto na lang yung mga tao. Parang wala siyang ka-thrill-thrill reakan, no? So, dito tayo. Balik kay M J S tayo, mga kababayan. Ito ay na-publish uh, last Sunday. Uh, ang title ay Batang Natuklaw ng Cobra, Himalang Nakaligtas Matapos Ipag-pray Over. Diba? So, pinag-pray over daw. Natuklaw daw siya ng cobra. So, tingnan nga natin, mga kababayan ko. So, ito yung video.
Sa isang simbahan sa Baybay City sa Leyte, emosyonal si Ninita habang dinadasalan ang nag-aagaw buhay niyang anak matapos daw itong matuklaw ng kobra.
Tumiri po yung mata, tapos yung dila po niya parang doon na po sa loob.
Pero puna ng iba, hindi ba dapat sa ospital na isinugod ang bata at hindi sa simbahan?
Mas ligtas yung anak namin pag sa simbahan namin siya dinala.
Parang ano no, hindi, ito ha, unang-una, hindi ko dinidiscredit kasi ang dasal ay powerful naman talaga. Powerful ang dasal, mga kababayan ko. Actually, uh, kahit nga nung panahon ng tatay ko, nung nasa ospital ang tatay ko, yan din ang advice ng doktor, mag-pray eh. Kahit mga doktor na mismo, no? Kasi naniniwala din ang, ang doktor sa powers ng prayer. Kahit si Doc Willie Ong, uh, I don't know kung anong, ano, anong video yung napanood ko na sinabi niya na kahit sila hindi nila maipaliwanag kung paano nangyari. Dahil din sa pagdadasal. 'Di ba? I don't know, depende sa ano, no. Siguro sa sa bias na lang yun dahil sa pagiging relihiyoso din siguro ng doktor. Pero ako, isa ako sa naniniwala na effective talaga ang dasal. 'Di ba? Kung may kung may kababalaghan, matuturing ba na kababalaghan? Or kung may supernatural na paniniwalaan ako regarding sa sa healing, isa ang dasal doon sa pinaniniwalaan ko. Maybe, ito, pero tingnan natin ano, sa sirkumstansya ng mga pangyayari dito sa, redundant ba pag sinasabi kong sirkumstansya ng pangyayari?
Redundant, ano? <laughs> O sige, basta sa, sa mga pangyayari, ah, uh, tingnan naman natin kung kung paano nag nagpe-play yung pagdarasal dito sa sa ano na to, dito sa particular topic na to. Kasi dito parang ang tinutukoy nila himala, pinag-pray over kasi yung ano, yung yung bata na natuklaw ng cobra, 'di ba?
Demonyong lason, lumabas ka sa katawan ng bata.
Makokontra nga ba ng kanilang mga dasal ang kamandag ng ahas? Isang bata ang napaulat na natuklaw
Pero alam niyo mga kababayan ko, wait wait lang ha, bago tayo mag-start. Yung pagdadasal kasi ganito. Ah, uh, nagwo-work din 'yan dahil yan ay ano ng Diyos, ano? Ah, uh, yan ay gawain ng Diyos. Nagwo-work din yan through science din. Halimbawa ganito ano, ang ang mga pinagdadasal kasi yung mga mga chances eh. Halimbawa, doon sa kinuwento ni Doc Willie Ong, I don't know kung anong ano no, kung anong anong video yon. Pero kung napanood nyo, pakisend nga sa akin yung link. Na, napanood ko minsan eh. Ito ay tungkol sa treatment sa cancer. 'Di ba? Ngayon, itong tao daw na to ay uh, parang terminally ill na to. Hindi na nila pinaniniwalaan na may ano, may may treatment pang gagana. Kasi uh, sobrang ano na eh, sobrang uh, huli na ang lahat eh. Pero da- dahil daw sa pagpe-pray over, nakalimutan ko ng details nung ano, pero uh, ang pagkakaintindi ko dahil sa pagpe-pray daw ay himalang gumana yung treatment. Kahit pa sabihin mo na ano na na may himala doon ano, may may kinukonsider na himala, may science pa rin behind eh. Na gumana yung treatment, napuksa niya pa rin yung cancer cells eh. 'Di ba? At nabuhay pa daw yung pasyente ng matagal na panahon. 'Di ba? Hindi hindi nawala yung cancer pero uh, nag-work yung ano yung treatment. Kaya powerful ang pagdadasal eh. Para para kasing ang ano, ang naiintindihan ko, yung pagdadasal kasi ay may kagustuhan pa rin ang Diyos na na gagana yan, 'di ba? Ah, uh, sa tamang pagkakataon.
Naiintindihan niyo ibig ko sabihin? Hindi yung, hindi gumagana ang dasal sa yung magic. Ang nakakagawa lang nun si, si Jesus Christ eh, yung, yung patay na talaga tas bubuhayin niya. Or maybe somewhere out there, ano? Somewhere out there. Kasi may minimension naman sa Bible na binigyan ng power na ganyan eh. Hindi lang natin alam kung alin dun kasi yung totoo. Pero malay mo, somewhere out there, ano? Pero as a normal human being, yung pagdadasal natin ay, ano, ah, uh, nakaano yon, naka, nakabase pa rin sa realidad. Parang ganito, ano, hindi magic eh. Halimbawa ganito, magte-take ako ng exam. Or halimbawa, hindi mo alam, may surprise exam pala kayo ngayon. 'Di ba? Hindi ka nakapag-review. Nagdasal ka. Panginoon ko, uh, ano, uh, sana po makapasa ako. Biglaan po ito eh. Hindi ko naman po alam na magkakaroon kami ng exam. 'Di ba? Then nung nung nag ano, nung nag-exam ka, sa di malamang dahilan, sakto yung mga tanong na nandoon, alam mo. May may na-recall ka. So nakapasa ka ngayon. Naniniwala ako na yun ang tunay na nahimala ng panalangin. Pero halimbawa ganito, ano, nag-exam na kayo. Tapos dala-dala na ng teacher mo yung ano, yung grades ng mga nakapasa. Tapos saka ka palang magdadasal na, God, sana nakapasa po ako. Invalid na yung dasal na yun eh. Alam mo kung bakit? Kasi na- naitakda na yung grades mo doon. Yung mga grades nyo doon, na- naitakda na. Paano kung naisulat na doon na bagsak ka? Kahit na anong dasal mo pa, bagsak ka na doon eh. Hindi na magically na mababago yung sulat ng grade mo doon. <laughs> Naiintindihan niyo ibig ko sabihin? Naiintindihan niyo ibig ko sabihin, mga kababayan ko? Dapat magdadasal ka pagka ano pa lang, uh, hindi pa hindi pa alam yung resulta. Kasi kung nailabas sa yung resulta, saka ka pala magdadasal, invalid yung dasal mo. Di ba? Anyway, mga kababayan ko, uh, magpatuloy natin.
Ng makamandag na kobra sa Leyte.
Ang ang point ko lang, ano, uh, may ano din ang dasal, may may pamantayan din siguro. Pero ano, may mga nagsasabi naman na miraculous, miraculous din naman. May mga time ako naririnig, ano, lalo na sa mga documentaries ng mga saints, uh, yung mga kinakanonize na santo. Di ba parang isa sa qualifications na ano, na maging santo ka dapat makapag-produce ka ng himala. Tama ba ako? Bago ka i-canonize na isa kang santo.
Kailangan makapag-produce ka ng himala. Parang may napanood akong documentary na may brain cancer. I don't know if it's Pope John Paul, ano? Pope John Paul ba yun? Kaya siya naging saint. Parang nag-pray daw siya kay Pope John Paul the Second. Then, may, may test talaga siya. May, may M R I siya na may ano siya, na may brain tumor. Paki-research na lang ako kay Pope John Paul yun eh. Then, nung nag-pray siya kay Pope John Paul, nung nag-test siya, wala na yung brain tumor. Ibig sabihin, meron talagang may ano, may, may himala talaga. Kaya lang hindi ko naiintindihan yung part na uh, bakit si Pope John Paul ang magpapagaling sa'yo? Eh, tao lang yun. Di ba? Well, nakabase na yan sa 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 religion ng ano, no? Ayoko naman makialam sa sa religion, kaya lang nagtatanong lang ako. 'Di ba? 'Di ba direkta na magdasal tayo kay God? Anyway, uh, tingnan na nga natin merito nito, nitong, nitong video na to. Medyo nagsisingit-singit lang ako ng mga bagay-bagay. Alam niyo kung bakit? Para tumagal-tagal yung video ko. <laughs> Kasi pag diniretso natin to, baka matapos agad eh.
Pero himala di umanong nakaligtas ang bata dahil sa pray over. Ang biktima, ang walong taong gulang na si Elna. Nangyari ang lahat hapon nitong July twenty-four.
Nagduwa siya og sticker. Tapos yung sticker na giduwaan niya, nahulog sa
Habang inaabot daw ni Elna ang nahulog niyang sticker, may bigla raw kumagat sa kanang kamay nito. Ilang sandali lang,
may reklamo na siya na pong daw siya. Ako gitanaw yang mata na ano nang yang mata kanang ninggam ay aksyon na siya gamay ba, tapos paghikap na ko init na iya lawas.
kinutuban
Well, dito yung unang ano, dito yung unang gagana yung pagiging skeptic ko. Inuulit ko ha, hindi ko pinapalo, hindi ko pinapawalang bisa ang power ng dasal. Ah, isa po ako naniniwala na mabisa ang dasal. However, dito sa kwento na to, ah, hindi naman nakita yung ahas eh, kung anong ahas yun eh. Alam lang na ano na natuklaw. 'Di ba? Pero maybe pakinggan natin ano, pakinggan natin dun sa ano, kung na-determine ba talagang cobra yung tumuklaw o hindi. 'Di ba? Pero base doon sa kwento, ano eh, hindi alam ng bata eh, basta may tumuklaw lang sa kanya eh.
na raw si Nenita na ang salarin ang madalas na nakikitang umaali-aligid sa kanilang tahanan na kobra.
Sulod na sa July, may nakita akong ahas dito sa aming bahay, pumasok.
Hindi eh.
Tapos nawala po yung ahas, banda po kung saan siya kinagat.
Pero imbes na
'Di ba? Hindi hindi na-determine kung anong ahas yung kumagat eh. Kasi for me ano, ah, uh, kung naging ganyan, pwede kasi nagpanic lang yung bata eh.
Kasi sig- siguro, um, madalas ang kwento doon, oy, may cobra dito sa atin, may cobra dito ah. Then, uh, nakagat siya. Inisip niya na cobra yon. Siguro nasa state of shock yung bata. Hindi naman totally na, na cobra yung kumagat. Ito ay resulta lamang ng, ng sobrang nervyos ng bata. Kung siya, kung bakit siya ay nahimatay or nahilo. Pwede kasi iyon eh. Yung nasa ano, nasa state of shock. Kinontra ko na naman, oh. <laughs> Magagalit na naman yung iba. <laughs>
Na sa doktor tumakbo. Pinatignan nila ang bata sa kanilang pastor.
Mas ligtas yung anak namin pag sa simbahan namin siya dinala. Marami na kasi kaming naranasan
Hindi. Na, nasa Diyos yung, yung pag, ano, ganito yan, men, ano. Ah, uh, for me, hindi naman, siguro kung hopeless na hopeless ka na, ano, ganito kasi, for me, nagwo-work sa akin ang Diyos, ano eh, hindi naman yung porket, uh, yung magic, katulad na sinabi ko, hindi magic eh. Parang ganito yan, ano. Kung hopeless na hopeless na kayo, no? Ah, uh, let's say mamamatay na yung anak mo na nakagat ng cobra talaga. Diyos ko, Diyos ko, pagiling, maaring gumawa ng paraan ang Diyos doon na hindi mo inaasahan eh. Malay mo, nataon nung time na yon may, may doktor doon na bumisita sa baryo. Kinaloob ng Diyos na, na papuntahin ng yung doktor na yon doon sa baryo. Dahil alam niya na mangyayari sa anak mo. 'Di ba? Or sa di malamang dahilan, biglang may napadaan na ambulansya dyan na hindi niyo naman tinatawag. Kasi ganun nagwo-work ang Diyos eh. 'Di ba? Kasi nga 'di ba yung mga bawat mangyayari sa atin, alam na ng Diyos yan na mangyayari sa'yo yan. Tapos kung, kung hindi mo pa naman talaga oras, alam din naman ng Diyos kung paano ka ililigtas. Basta maniwala ka lang sa Kanya. 'Di ba?
na mas malala pa yung ano sa ahas. Pinagaling po ng mahal na Panginoon po namin.
Yung mata niya, nakita mo na yung puti, yung hininga niya, hinahabol na niya, nag-agaw buhay na siya.
Si Bobby agad dinasalan ng bata.
Yung kamay ko, ipinatong ko sa ulo ng Sister Elna. Nireview ko, ang sabi ko, sa pangalan ng Jesus, demonyong lason, lumabas ka sa katawan ng bata.
Ito'y itinuro sa amin, sabi pa nga ng banal na kasulatan, kung makagat kayo ng mga ahas at makainom kayo ng makalalason, hindi kayo maano. At ipapatong ang inyong mga kamay sa mga may sakit at sila'y gagaling.
Matapos dasalan si Elna,
Eh, malay mo, hindi naman ano. Kasi hindi naman na to albularyo eh. Eh, don't get me wrong nga, baka mamaya isipin nyo against ako sa mga albularyo. Nagdadasal din naman ang albularyo. Pero, who knows? Di ba? Who knows? Ah, hindi ko, hindi ko naman pwede i-totally i-dismiss. Baka nga naman mali ako na magically uh, pwede rin gawin ng Diyos yan, di ba? Open pa rin naman ako.
Hindi pa siya makapagsalita dahil yung dila
Pero I do believe, <laughs> wait lang ha, I do believe na hindi cobra yung nakakagat. Well, kung cobra talaga yun, makukonfirm na cobra yun, wala din naman ako magagawa. Di ba?
niya lumubog na sa loob. Tinuturo niya yung ano niya, liig, na masakit daw. Nagsusuka siya parang bula ng sabon. Siguro lason yun sa katawan niya.
at ilang sandali lang,
Bumalik yung pula ng labi niya. Katapos ng dinasalan,
Totally ang bata nakarecover.
ngunit muling nagkagulo nung
Nakarecover.
tumirik po yung mata. Inatake na naman siya ulit.
kaya sa pagkakataong ito,
Or pwede rin, baka mamaya may ano, may underlying na sakit yung bata, pwede rin. May sakit sa puso, 'di ba? Dahil ninervyos siya nung nung kinagat siya nung hindi nakitang ano. Kasi yun ang kulang na detail eh. Okay lang sana uh, maniniwala ako ng lubusan. Hindi, choice ko po yun eh, kung maniniwala ako o hindi. Kung naniniwala naman kayo dito, wala naman akong pakialam doon. Huwag niyo akong pakikialaman kung uh, judgmental ka. <laughs> Hindi ka agad naniniwala. Choice ko po kasi yun. Hindi ko naman tinatanggal sa inyo yung choice ko maniniwala kayo. Ang, ang sa akin lang, uh, ma, yung pinaka-importanting part kasi, hindi natukoy eh, kung talagang cobra ba talaga yung nakakagat doon sa bata. 'Di ba? Paano nyo inassume na cobra agad yung nakakagat sa bata? Eh hindi naman nakita. Okay lang sana halimbawa, nakagat yung bata, then may nakasaksi ano, napatay niya yung cobra, kitang-kita natin na yung cobra, yung bangkay ng cobra eh ano, nandoon. Yun talaga. Compelling yun. Pero yung kasi may missing dun sa istorya eh kung ano talaga yung nakakagat sa bata eh.
Lahat ng mga kapatiran sama-sama na inilihans namin yung bata para i-rebuke yung demonyong kamatayan.
Pero ano ha, uh, naniniwala naman ako dyan. Yung pagdadasalan nyo. 'Di ba? May ano pa rin yan, may, may bisa pa rin naman for me. Hindi naman na totally na inaano ko na uh, kinokontra ko. Naniniwala pa rin naman ako dyan. It doesn't matter kung kung anong religion ka, as long as na sa Diyos Ama ka kumuha ng tulong. 'Di ba? Hindi ka naman pababayaan.
Iyakan na lahat.
Hanggang sa
Unti-unti pong gumaling po siya.
si Elna, uminam na raw ang pakiramdam.
Gumaling talaga ang bata.
Pero pa-check up nyo pa rin.
Dalawang linggo matapos malagay sa bingit ng kamatayan, heto na si Elna ngayon, nakakapaglaro na.
Balik na sa normal akong lawas.
By faith po talaga na naniniwala po talaga kami, kami na gumaling na po yung anak ko.
Tawag
Yan naman ang hindi ko makokontra. Okay na yan. Okay na yung ganyan. Na gumaling ka dahil sa faith, sa taas. Hindi kahit kani, hindi dahil kaninong tao. Dahil sa taas. Okay na sa akin yan.
kasi sa amin dito is himala galing sa Diyos.
Sa mahigit dalawang dekadang pag-alaga ni Bobby sa simbahan, hindi raw ito ang unang beses na meron siyang napagaling.
May isang bata po na parang
Kaya lang, sana wag mo namang gamitin yan sa sariling interest, no? <laughs> Kumukontra na naman yan, sabi ganun sa akin siguro.
magkumbulsyon. Pangalawa naman, yung paa ng bata may tumubo na pula, yung tinatawag na lamon. Pinatong ko yung kamay ko uli. Sa tulong at tabag mahal na Panginoon, nakarecover din ang bata. Isang instrumento lang po kami na ginagamit ng mahal na Panginoon.
At sa mga nagdududa
Yun ang gusto ko, yun ang gusto ko. Uh, yung credit lagi nasa taas.
na hindi naman daw kamandag ng ahas ang rason ng pagsama ng pakiramdam ni Elna, lalo't hindi naman daw nakita o nahuli ang ahas, meron daw silang pruweba.
Exactly. Yun na ba yun? Yun na ba yun?
Silang pruweba. Ang kobra kasi muling namataan sa bahay
Ay, hindi. Hindi counted yan. Ibang event pala yan eh. Ibang epe, ibang event yan. Hindi counted yan. Hindi counted yan. Yung ibang video to, hindi. Hindi. <laughs> Hindi, hindi counted to. Bakit? Ibig mong sabihin, sa lawak ng lupain nyo dyan, iisang ahas lang ang meron dyan? Or iisang, iisang nilalang lang ang pwedeng kumagat dyan?
Hindi, invalid. 'Di ba? Hindi kayo, papayag ba kayo na kung ano man yung nakita na yan ay ah, yan na rin yung kumagat dun sa bata? Hindi.
Nenita nito lang Lunes.
Yung ilalim ng gulong, doon pala yung ahas.
Sina Bobby, sinaklolohan agad ang pamilya.
Dito kami guys sa ano,
Nako, nag-vlogger na pala si Pastor eh, no?
bahay ng kung saan tinuklaw yung bata.
Sinubukan nilang hulihin ito.
Ligas ka, bitin. Ligas ka.
Pero ang ahas muling nakatakas.
Pag may nakitang ahas, safety first talaga ang gagawin natin. Kung may maiwasan pa, alis tayo. Pero kung nanganganib na yung buhay natin, may exemption naman doon.
Ayon kay Doctor Arvin Diesmos, ang mga kuhang litrato at video, isang ang Samar Cobra.
Kapag ito ay nakakagat ng isang tao, ay within hours lamang yung pagitan pa- para umapek, umepekto na yung kamandag na.
Nako.
At usually kinamamatay nga
Naalala niyo doon si ano, si Yanga, Yanga, Yanga. Yung ano, yung patay na cobra, ginano niya yung kamay niya. Yanga, Yanga.
ng tao. Yung sugat na ipinakita ninyo kay Elna, sa mga snake bites, meron kasing tinatawag na dry bite or meaning hindi talaga napuruhan, uh, hindi talaga na-inject ng ahas yung venom.
Parang the please.
Marami raw talagang namamata ang kobra sa kanilang lugar, lalo't napakasukal dito. Katunayan, hindi ito ang unang
Kaya isa sa mga ayoko yung mag-i-explore-explore sa mga gubat-gubat eh. Kaya alam nyo minsan, hanga din ako kila Donski, kila Kuya Red. Na isa gubat-gubat. Nako, ma- matsambahan ka ng cobra dyan or kung anong ahas na makamandag doon, tapos ang karir mo. 'Di ba? Kaya bibigyan ko din naman, kahit ba naman namimeke sila ng video eh. 'Di ba? Pero yung yung credit na yung mag ano-ano, kahanga-hanga na rin yun, 'di ba?
beses na meron sa kanilang natuklaw.
Nasugod sa ospital, survive ang bata.
Inalok namin si Nenita na ipakonsulta si Elna sa isang doktor para matiyak na ligtas na ito talaga sa panganib.
Ang cute ng aso oh, ang cute.
Pero
Hindi na po ako papayag na papuntahin pa sa ospital o i-check up po yung anak ko. Sigurado po talaga ako, one hundred po talaga yung paniniwala ko na wala na talaga yung ano ng ahas.
Once natuklaw na
Ito naman kasi ang problem eh, di ba? Nanay naman eh. Ah, papasuri na nga yung anak mo eh. Para wala na nga ang problem eh. Eh siguro takot din sa gastos ano? Or takot din minsan baka mamaya may makita pa <laughs> doon sa test na ano. Pero Mas magandang ano kaysa pagsisihan.
Ng ahas, immediately call for medical help. Dalhin ang pasyente sa pinakamalapit na pasilidad na maaaring makapagbigay ng lunas. Ang antivenom ay gamot sa malakas na kamandag ng ahas. Pag mas maaga itong naibigay, mas maiiwasan ang pinsala.
Wala po kaming tinuturo na masama po yung hospital or yung gamot. Hindi naman po natin pwedeng saklawan yung kanilang pananampalataya, yung kanilang ring desisyon. May kalayaan din po sila.
Nagpapasalamat po ako na gumaling po yung anak ko. Ang Diyos po na mahal na Panginoon po yung nagpagaling sa kanya.
Sa kasalukuyan, wala po tayong specific antivenin available for the Samar Cobra.
Ang hospital mula sa barangay namin, mga fifteen kilometers. Mahirap talaga ang sasakyan.
Layo, no?
Samantala, ang mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Baybay at ng Community Environment and Natural Resources
Ah, nung, nung na K M J S, saka magpupuntahan tong mga to eh, no? <laughs>
Office nag-inspeksyon sa bahay ni Nenita.
Ang ingon adto nga pa, kuan nato, ang inyong palibot nga atong hugaw nga dagkog sagbot, tag-as na ang has ko diyan na murag ganahan gyud mo puyo.
Maraming dumi daw. Hindi na gustong tirahan.
Nagsagawa na rin sila ng clean-up para maiwasan na gawing pugad ng ahas ang kanilang lugar. Sino mang matuklaw ng ahas, talaga namang mapapatawag sa Diyos. Pero
Pero ma- mas maganda, ano, halimbawa nagdadasal kayo, humanap pa rin kayo ng paraan na, na maidala sa ospital. Di ba? Uh, risky kasi din to eh. Kaya lang ang layo ng hospital, ano, bundok kasi sila nakatira eh. Pero kahit na, mag, mag-effort pa rin. Hindi naman kayo pababayaan ng Diyos eh. Habang dala-dala mo yung anak mo, malay mo, may makasalubong ka dyan na, na nakamotor. Di ba? May, may, may padaanin ang Diyos dyan na may dala-dalang motor na pwede nyo masakyan papunta sa hospital. Di ba? Doon kasi nagwo-work na tinutulungan kayo ng Diyos eh.
itakbo agad muna ang biktima sa pinakamalapit na merong anti-venom. Tandaan, nasa Diyos ang awa.
Paano mo, ano, paano mo malalaman na may anti-venom yung ano? Di ba? Pagdating sa hospital, tas masusungit pa yung mga yung mga personnel ng hospital. Eh, wala kami dito, ano, ano nyo dito? Wala kami. Misis, wala na kami magagawa. <laughs> Minsan ganun kasungit yung mga...
Nasa tao pa rin ang gawa.
Thank you for
Totoo yun. Totoo yung ano, yung, yung sabi na yun, yung nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kasi halimbawa, uh, nagdadasal ka ano, basta gumagawa ka, uh, gagawin mo ang lahat at hindi ka naman pababayaan ng Diyos sa ganun. Sa ganung pagkakataon. So, okay ba ang napag-usapan natin? May mga comments ba kayo? Or suggestions dun sa baba? Paki-comment na lang. Hindi pang-aaway ha. Comment, suggestion, hindi pang-aaway. Hindi yung pangongontrol sa dapat kong i-content. Anyway, mga kababayan ko, ah, yan lang po muna. Maraming salamat sa inyong lahat.
Zion Papawe, may boses na nagtataas, Bungo T V.
Bye-bye.
Tagapagtanggol, di napapagod sa laban. Sa bawat kasinungalingan, siya'y nagbabalag. Katotohanan ang kanyang hudyat. Walang takot, walang takas. Bungo T V, sa kisag ng pagbabago. Sa karimarimang pananaw, siya'y nagpapahayag. Mga alingasngas ng kasinungalingan, kanyang binabalewala. Bungo T V, lihim na ibinulgar, kamatayan ng kasinungalingan. Nasa laot ng kasinungalingan, siya'y naglalakbay ang bawat sandata. Katotohanan ng kanyang bitbitin sa lipunan ng mga bulag, siya'y nagiging liwanag. Bungo T V. Sa pagbangon.